Isda, oh. Ang daming isda, oh. Oh, kita niyo yan? Isda yan. Yan yung mga alaga ko dito. Ayan, oh. Naghahabulan pa, dami. Oh. Alaga ko yan dito. Daming isda. Ay, mga tilapia. Ayan, si Toto nag-ayos. Hindi takot yung mga isda sa kanya. Si Toto mukhang isda din eh. Oh. Ayan. Ano, may mahaba pa oh. Ano yung mga mahaba na yan? Haba ng tuka. Hmm. Pag high tide, nandito yung mga isda. Laki kasi ng tubig. High tide. Kaya yung mga isda nakakarating dito sa tabi. Yan oh. Dito na ako mamimingwit pang ulam. Pwede ito pang ulam.